Ibang Barangay Ginebra nga ang mapapanood ng mga fans sa paparating na PBA Commissioner's Cup dahil na rin sa hindi nga ang nakasanayan na import ng Ginebra na si Justin Brownlee ang maglalaro at pinalitan ito ni Bishop. Hindi na nga bago si Tony Bishop sa PBA at ang dahilan nga kung bakit si Tony Bishop ang pinili ng Ginebra bilang ang kanilang import ay hindi rin siya ball dominant at sakto siya sa move the ball style ng Ginebra at ito nga ang isa sa dahilan kung bakit siya ang napili ng Barangay Ginebra. Hindi lamang sa opensa maaasahan ang player na ito dahil na rin sa aktibo rin siya sa depensa at pagkuha ng mga rebound ayon na rin kay Coach Racela dahil napansin niya na karamihan sa mga import kapag hindi nabigyan ng bola sa opensa ay nakatayo na lamang ang mga ito. Hindi nga rin sa sariling opensa nakatutok itong si Tony Bishop at hinahanap rin niya ang kanyang mga kakampi na open at mas may magandang pagkakataon na maka-score kapag naiipit siya sa depensa ng kanilang kalaban. Ilan lamang ito sa dahilan o nakita nga ng Ginebra dito kay Tony Bishop at ang Ginebra team nga rin ay sa magandang ikot ng bola nakasalalay ang laro at hindi sa iisang player lamang. Two-way player nga rin itong si Tony Bishop at kayang-kaya niya ang opensa at maganda pa ang kanyang depensa at yung size niya ay malaki-laki rin kaya naman malakas pa rin ang Ginebra ngayong conference na ito ng PBA, ang Commissioner's Cup. Confident nga rin si Coach Tim Cone sa kanilang import pero ang pinakamahalaga at tinitignan na rin talaga ng Barangay Ginebra ay maipasok nila si Tony Bishop at magamay niya ng husto ang sistema ng Barangay Ginebra. Hindi maiiwasan yung comparison nila ni Justin Brownlee dahil karamihan pa rin ay masasabi talaga na sayang si Justin Brownlee dahil matagal na ito sa Ginebra at ilang championship title na nga rin ang naibigay ni Justin Brownlee sa team ng Ginebra kaya naman gustong gusto siya ng mga Ginebra fans. Yun nga lang ay may suspension talaga sa kanya kaya nga siya pinalitan. Magiging malakas at malaki ang Bishop, Standhardinger at Aguilar sa 3-4-5 position o center, power forward at forward position. Kaya naman magiging mahigpit ang depensa ng Barangay Ginebra sa loob ng paint. Inaasahan na makaka-adjust nga itong si Tony Bishop habang tumatagal siya sa Barangay Ginebra at para sa akin ay nasa top 4 teams pa rin ang Ginebra ngayong conference na ito ng PBA. Magiging solid nga ang Tony Bishop, Christian Standhardinger at Japeth Aguilar sa team ng Ginebra at sila ang didepensa at gagawa ng score sa loob ng paint. Malaki ang expectation dito kay Tony Bishop pero nasabi pa rin ni Coach Racela na kailangan pa rin ni Tony Bishop ng konting oras pa para maka-adapt nga ito sa estilo ng laro ng Barangay Ginebra. Kaya naman posible na mahirapan pa nga ng konti itong si Tony Bishop sa kanyang mga unang laro at yung expectation talaga ng mga fans ay posible na hindi niya maibigay kaagad sa mga unang laro nila. Pero sigurado naman si Coach Racela na kapag nakapag-adjust na ito ay magiging maayos na ang takbo ng laro ng Barangay Ginebra. Makakasama rin ni Ahanmisi si Scottie Thompson sa guard position at kung naglaro si Ahanmisi sa shooting guard position at forward naman si Tony Bishop at Japeth Aguilar habang si Christian Standhardinger ay nasa center position ay parang napakalakas nga ng Barangay Ginebra at hindi lamang yon, may kabilisan rin ang lineup na ito. Mukhang nagawa ng solusyon ng Ginebra ang pansamantalang suspension ni Brownlee at madidepensahan nga nila ng maayos ang kanilang championship title ngayong conference na ito ng PBA. Magsisimula nga sa November 5 ang PBA Commissioner's Cup at ang opening game ay ang laro sa pagitan ng Tropang Giga Talk and Text laban sa Magnolia Hotshots Timplados. Ang first game ng Ginebra ay sa November 17 Pa, kaya may oras pa ang Barangay Ginebra sa ensayo nang sa ganon ay mas gumanda pa ang chemistry ng kanilang mga players. Maninibago nga ng konti ang mga Ginebra fans dito kay Tony Bishop, pero asahan natin na hindi rin hahayaan ni Tony Bishop na madismaya ang Ginebra fans sa kanya, kaya naman gagawin at gagawin rin niya ang kanyang pinaka-best nang sa ganon ay matulungan niya ang Barangay Ginebra na makuha nga ulit ang championship title ngayong conference na ito ng PBA. 6'8 ang height ni Tony Bishop, habang si Justin Brownlee naman ay nasa 6'6 at mas matangkad nga ng konti itong si Tony Bishop, kaya naman makakatulong rin ng malaki si Tony Bishop sa loob ng paint gamit ang kanyang height, mapa-offense man o defense.